Isang masayang araw na naman sa ating lahat mga boss. Kung bago lang po kayo dito sa aking channel, eh paki-like and subscribe nyo na mga boss. So rent day po ngayon, araw na to ng Team Boss G. Uh, nirentahan naman po kami ni Konsehal Alden Roque ng Santa Ines Betis mga boss. So okay na tong si Konsehal ano, uh, Alden. Every time na may okasyon siya sa kanyang pamilya, eh tayo tinatawagan nito. So naka, napakabuting ano ni Konsehal, hindi kinakalimutan ang Team Boss G Band para sa kanyang ano mga okasyon. So maraming maraming salamat po sa inyo, Konsehal Alden Roque ng Santa Ines Betis. Mabuhay po kayo. So ito nga, uh, rent day ngayon ng Team Boss G T V mga boss. So hahakutin ulit ng Team Boss G yung mga gamit niya papuntang Cabetican, Bacolor, Pampanga mga boss. So ang setup namin ngayon eh magtutugtugan kami doon sa Cabetican. Uh, debut ng pamangkin yata ni Konsehal Alden mga boss. So ngayong araw na to, kulang yung Team Boss G Band. So humugot muna kami ng drummer. Kasi yung drummer namin si Dingdong eh hindi pwede ngayong araw ng na ito mga boss kasi uh, forty days ng kanyang tatay. So uh, hindi siya makaka-attend sa aming gig mga boss. So kami-kami na muna, tapos humugot muna kami ng aming drummer. Eric nga pala yung pangalan ng aming nahugot na drummer. Mga boss, may sarili siyang banda pero kabaryo lang siya ni Jeffrey, yung kaibigan namin na tagahanap ng aming gig mga boss. So siya muna yung pansamantalang ano, magiging drummer namin mga boss. Kasama rin po pala namin ngayon magiging sina ano, sina Dennis at si Robin ng San Luis. Mga tropa po namin yan. Kabanda rin po siya ng aming drummer. So uh, nag-collab muna po kami ngayong araw na to para matuloy lang yung pag-perform namin dito sa ano sa Sa Cabetican, sa debut party ni Rachel Mae, mga boss. Shout out nga pala po dun sa lahat ng nag-aabot sa amin ng pagkain at maiinom. Sobrang thankful po kami mga boss. Sobrang asikaso nyo sa amin, hindi nyo kami pinabayaan. Maraming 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 salamat po from Boss G Team, mga boss. Kakaibang pamilya to, sobrang asikaso. Sobrang tested na namin si Konsehal Alden talaga. Pang tatlo niya na yatang rent sa amin to. So ano, uh, hindi niya kami talaga pinababayaan pagdating sa uh, makakain at sa ano, maiinom mga boss. Sobrang ano, asikaso, napakaasikaso ni Konsehal talaga. Tapos lagi kaming tinatanong kung okay lang ba kami. So talagang ano po, uh, sobrang thankful po kami kay Konsehal ano, Alden Roque ng Santa Ines, Betis. Natapos na nga pala yung pag-setup namin mga boss. So magsa-sound check na nito yung mga tropa natin. So ngayon kaya kaya walang sounds yung ano natin, yung sa kung napapanood nyo mga boss. Unang upload ko eh copyrighted agad, kaya agad ako nag-edit tapos minute ko na yung kanta, tapos nag-voice over na lang. Kasi talaga ang hirap pag nag-upload ka talaga kay YouTube ng mga kanta, laging copyrighted mga boss. Pagpasensyaan nyo na po talaga. Shoutout din po pala sa buong pamilya ng Costa Family. Napakaganda po ng lugar nyo. Napakaganda ng bahay nyo mga boss at boss madam. Sobrang ganda ng lugar nyo po. Nasulit yung ano, pag-perform ng Team Boss G dito sa lugar nyo. Ang ganda ng ambience po. At talaga yung lugar malawak.
Kung bibitaw ng mahinahon ako pa.
Waiting for our program to start, guys. So to start with, let's give a warm round of applause as we welcome the cherished family of our debutant. May we call on the one and only little brother of Rachel Mae. Let us give a round of applause for Mister Rach Marco T. Costas. Now, moving forward, we have the sisters of Rachel. Let us welcome Miss Joyce Costas, Rachel Nicole, and of course, yours truly, Rain Christine Costas. Let's give them a round of applause.
And of course, last but definitely not the least, let us welcome the beacon of hope and inspiration of our family, the very core of our growth and the reason why we study hard to be successful someday. Let us give a round of applause for the parents of the debutant, Mister and Miss Renato and Jennifer Costas. And now, ladies and gentlemen, once again, distinguished guests, beloved friends, we have come together tonight to celebrate a momentous occasion, the debut of a remarkable young woman who has captured our hearts with her grace, kindness, and unwavering spirit. As we eagerly await her arrival, let us take a moment to reflect on the journey that has brought us here. Rachel Mae, with her infectious laughter and boundless enthusiasm, has touched the lives of all who know her. Tonight, we gather not only to mark the beginning of a new chapter in her life, but also to honor the incredible person she has become. And welcome the star of the evening, the radiant Rachel Mae, as she graces us with her presence and illuminates this magnificent celebration with her inner light and undeniable charm. Let us give a round of applause for our debutant, Miss Rachel Mae Costas. Before, before we proceed with the festivities, let us take a moment to bow our heads in prayer. I invite Miz Joyce Costa to lead us in prayer, blessing, and gratitude. So much, Mister Nathan. Now may we call on Mister Kervin Castro, Rachel's Chika Buddy since grade eight. Let us give him a round of applause.
Grabe mga boss, bigla kami naging D J dito ni Glenn. Wala kaming alam-alam. Alam lang namin tutugtog kami dito sa ano, sa Cabetican. Bigla kami na kumokontrol ng, ng program.
Now, for our second batch of eighteen blue bills, to be represented by Mister Linda Galura. Our eighteen blue bills is Mister Mark Galura and Miss Erlinda Galura. And Alpha Lagman, our families that are related to Canada, to be represented by my mama, Jennifer Costa. Ay, dapat may inaabot. Thumbs up. Ibibigay! Dumaan lang, pero ibibigay. Ay, ang lalim ng pinagpuntahan. Ay, hindi na makuha. Ayun. Bilang. One, two, three, four. Walang labis, walang kulang. Thank you so much from our families at Canada.
Ay, balik yan, balik yan.
Now, May we call on Miss Gina Costas. Ayan, Gina. Ay, ganda. Bilang, bilang. One thousand. Thank you so much, Tita Gina.
Two years ka na ako ng birthday. Two years lang.
Now, may we call on Miss Loida Gaza for the eighteen
Lalagyan, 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 lalagyan. Matras pa mura.
represented by Tita Gare. Let's give her a round of applause. Thank you so much, Tita Gare. Now, second to the last, may we call on Tita Evelyn Esma. And represented also by, by Mary Rose Raimundo and Mister Ruel Esma. Ilan yun? Ayun. Ah, two thousand. Thank you so much, Tita Evelyn. And now, second to the last once again, apologies for that. Here we go on Mister Kiko Gaza for our eighteen to be represented by Apple Sona. Let's give her a round of applause.
Mga boss, lalong-lalo na sa Costas family, pasensya na po kung na-mute yung kanta po kasi ilang attempt kong in-upload itong video sa aking YouTube channel. Lahat po ay copyrighted halos ng music. So, ang ginawa ko na lang, nagpalit na lang ako ng background music. Pasensya na po kung nawala ng music, lalo na yung nag-M C. Pasensya na po talaga kay ma'am kasi talagang copyrighted po lahat ng kanta. Pero enjoy watching na lang po. Pasensya na po ulit mga boss.
Uh, pasibayo po, dakal a dakal a salamat karing kayang kaklase, kaluguran, pinsan, kareng pung apu, bapa, dara, kareng kayang kaya kapatad, dakal a dakal pong salamat, kareng kaya kami guest sa live band. Thank you po. Thank you po kay uh, wala na po. Time.
Wala pa kayong mga kamay!
One, two, three! Huwag ka na mawala! Sabay, sabay!
Ay, ate. Meron ako sa Sa mga babae naman. Sa mga babae. Pag lasing lang ba, doon lang sila malamig? O pag may sahod na si Kuya, hello, sound check. Hello, sound check.
Kaya pwede ya, boss. Ako malas.
This song is dedicated to all of you. Ang tawag nila sa kanta, pag lasing doon ka lang malamig. Mayroon ako sasabihin, makinig kayo lahat.
Importante lang malaman yung sekreto ng lahat. Sila'y pare-pareho, nagbago na. Magugulat ka na lang, bigla ka na madadama. Ngayon,
Pangako ko naman na lagi ka makikita. Magpakailanman. Ang isang pag-ibig ay parang nasa Mga boss, natapos na nga pala yung debut party ni Rachel Mae Costas dito sa may Cabetican, Bacolor, Pampanga mga boss. So, nag, ano na kami dito, nag, uh, pa-sounds na kami dito kaya nagsasayawan yung mga tao. Pero kami mga Team Bossgietv Band, eh, natapos na yung pag-perform namin. Maraming maraming salamat po kay Konsehal Alden Roque ng Santa Ines Betis sa walang sawang pag-i-invite niya sa amin tuwing siya'y may okasyon sa kanilang pamilya. Kaya Konsehal, mabuhay po kayo hanggang gusto nyo. Nagpapasalamat rin po pala ako ulit dun sa mga uh, nag-asikaso po sa Team Boss G T V dito sa ano sa kanilang lugar dito sa Cabetican, Bacolor, Pampanga. Hindi po nila kami pinabayaan talaga mula sa pagkain hanggat sa maiinom. Sobrang ano po sila, sobrang maasikaso, lalo lang lalong lalo na si Konsehal Alden. Wala akong ano uh, tigil na magpapasalamat sa kanya. Uh, shout out po sa inyo, uh, Konsehal Alden Roque ng Santa Ines Betis. Hanggang sa muli po, kung kung may mga gusto magrenta ng ano, live band, huwag niyo po akong kalimutan. I-search nyo lang po Team Boss G T V, P M nyo po ako at ako'y magme- magre-reply sa inyo mga boss. Hanggang sa muli po, ako'y humihingi sa mga ano, sa mga new followers dyan at magpa-follow na pakisuportahan nyo po ako, Team Boss G po, at your service mga boss. Maraming salamat po.